Noong bata pa tayo, parati tayong tinatanong, anong gusto mong maging paglaki? Ganito natin kung isilang ang pangarap sa pagsagot, sa pagpili ng destinasyon, sa pagdedeklara sa mundo sa ito ang hinaharap na mararating ko. Hindi tayo maingat kung pumili. Wala pa noong malay na anumang piliin natin ay di magiging singdali. Hindi singdaling abutin. Hindi singdaling panindigan. Walang babala ang mga pangarap na pinili natin sa ating kabataan. Walang nagsabing magawa mo mang tiisin ang init ay hindi pa rin magagarantya ang ginhawa. Walang nagsabing sugal din ang oras na nilalaan na hindi lang pag-ibig ang kayang tumurog sa iyong puso. Walang babala ang mga pangarap na pinili natin sa ating kabataan. Hindi sa'yo sinabing minsay, kailangan gawing araw ang gabi at gabi ang araw, marating lang ito. Hindi sinabing kalakip nito ang pagtatrabaho pa rin kahit mahimbing na ang iyong mundo, na may mga taong hindi makakaunawa sa iyong hirap at magagawa pang maliitin at kutyain ka.
What's wrong with you? This is unacceptable. I changed my mind. You have very bad.
Pero mangarap ka pa. Maging masukal na gubat man ang hardin ng buhay na sinusubukan mong buuin, patuloy kang magtanim ng panahon, ng pagsisikap, ng tibay at lakas, ng mabuting hangarin. Sumugal ka sa hinaharap, tumindig para sa buhay. Walang babala ang mga pangarap na pinili natin sa ating kabataan. Pero meron itong pangako, bumangon, magsikap, tuparin, at ilang ulit mang iparamdam ng mundo na magiging mahirap ang lahat para sa'yo. Mangarap ka pa rin.